Nag-aaway na naman yung kambal. Yung babae, Nagnananay tatay.
Uy, kambal mo yan. Kambal mo.
Yung lalaki naman, galit.
Kambal mo yan.
Yan yan, bye-bye.
Kambal mo yan eh. Ay. Ano? Ang kulit. Sabing mag-awayin yung kambal. Tignan mo yung isa mong kambal. Huwag kayo bubukan kayo, bubukan. O yan, magtago kayo dyan. Tago kayo dyan. Tago kayo. Huwag nga kayo mag-away. Magbibidyo eh. Bibidyo. <clears throat> Magbibidyo.
Wala, pangit-pangit mo!
Nagnanay tat. Uy, nagnana. Uy, uy. Walang mag-aaway. Manood kayo TV?
Ikaw, wag!
Ay, huwag kayo mag-away. Ano na naman gagawin ng kambal? Uy, uy. Sinabi ko bang saktan yung kambal mo, ha? Sinabi ko.
Sorry.
Tignan mo yung tsura ng kambal mo. Away.
Nanay, tatay kayo, yan. Huwag kayo mag-away. Oh. Oo. Try nyo mag-away. Lagot kayo sa akin. May latigo ako, ah. Buti yung lalaki namin, yung lalaki kong anak. Yung magkambal na lalaki kong anak. Nag-aaway.
Bahay.
<laughs> Gawin nyo yung ano, sarili nyo, yung bilog. Ooh. <laughs>
Bilog.
Ooh, yan.
Sayaw kami.
Nanay, tatay kayo.
Nanay.
Ba't kayo nagki-kiss?
Hindi.
<laughs> Nagki-kiss. Yan. Yan, oh. Oh.
Pink. Bye!